Yan, sinimulan ko na to, grinder ko na. Tama, pakita ko sa inyo. Wala, hindi kakasya yung bushings ni F7 dito. Parang iba, iba rin yung ganito ni F7. So, ang ginawa ko, ito yan, grinder ko na to. Manipis na siya, parang 3 or 2 point something. Ano, 2.8. Pero parang kailangan ko is 2 mm eh. Tapos, ito yung original na size niya. Ayan. Nasa 6 mm to. 6.2. Yung dito kasi, yung size niya dito is 50 mm nga, di ba? Parang ganito. Yan. 49. Kaso yung sa EK forks natin, yung sa strut, naka-EG tayo chassis, tapos EK yung coilovers natin. Parang 40 to 41 lang need niya dito. So, eto rin, grind ko rin to. Kasi ang haba talaga nito is 50. 50 or 49. Nasa ano na lang to, 41. Pero feeling ko kailangan ko para i-grind yun. Ayun. Baka kailangan ko 40.5 na ganito. So, ganito lang ginagawa ko sa kanya. Dandan lang. Na ganyan ko lang. So, hindi na ako nag-gloves kasi hindi naman matalas yan. Tamo. Oh. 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 Oh, sino pa ay epal? Hindi naman niya, hindi ka naman maiwa dyan. Maiwa ka lang dyan kung ano ka. Dandahan lang, pitik-pitik. Tapos to, grinder ko rin to. Ganun kasi sabi sa akin ng friend ko si Rani. Grinder niya rin sa kanya. Parehas kaming BWR. So ito, dahan-dahan lang din. Ayan. O, tsaga-tsagain lang. Hindi pwedeng continuous eh. Baka uminit. Ayun, meron yung mga ano. Ito makapal pa to. Parang nasa 3 mm pa to. Need kong gawin 2 yan. Or 2.2 parehas sila. Yan. Medyo makapal pa. 3.8. Tama, pag binalik ko yan dito, nasa ano pa to eh, 40 plus. Kailangan natin 40 or 41. Siguro settle ako sa 41. Bawasan ko na lang pag ayan, layo na ng difference. Natin.
O, 43 na lang. Kailangan ko at least mga 41. 2.5 pa kailangan. 41. Tapos yung spindle, ito spindle size ito is 40 something or 40.2, 40.5. Yung pero orig doon, yung naka-install doon, F7 is 40 mm yun. I-compare ko din pag nabaklas ko. So far ito muna. Yung sa EG kasi na forks, ano eh, 50 yun eh. So sakto dun. Kaso EK forks na tayo ngayon. Oh. Wait lang, baklasin ko yung sa F7 para ma-compare. Yan, nakabit ko na to. Layo na ng difference, di ba? Galing sa 50 mm. Kaso ano pa to eh. Nasa 43 pa. So, marami pa akong babawas dito. Kung sakaling 40 talaga yung need ko. Yan, 43 pa tayo eh. 43 or ano yan, 42.7. Kailangan pa siguro bawasan. Pero yung insert niya, spindle naka paloob na rin. 41 sukat nito. Yan siya, mga sirs. Tinatamad na kasi akong bumili ng... Meron naman bushing na mabibili para dito na saktong 40 mm ata. Kaso pang OEM yun. Ayoko lang ng ganun style kasi bakal yung nasa gilid. Ito kasi rubber. So baka bawasan ko pa to ng 2 mm pero check ko muna kung pasok na to, hindi ko na mabawasan. Pero kung sakaling napasobra bawas, basta hindi tatama dito sa LCA na to. Ito kasi 36 yung lapad niyan. Ayan o. Kita ba? Yun, 36 yung blue. Malayo naman, di naman gagasgas yan. Tsaka itong aluminum spindle o insert na to, mas malapad yan dito sa 36 na yan. So, safe pa rin yan. Sa tingin ko ah. <laughs> Ay, yun lang. Sa malas, hindi kasya yun sa F7. Next time, baklasin ko, isama ko dito para makita niyo. Yun sana original plan ko, baklasin ko yung sa F7, lipat ko rito. Kasi sakto yun sa forks ng standard eh, yung pang EK. Kaso, iba yung sukat niya dito eh. Parang hindi kakasya to eh. Hindi ko na lang tinanggal. Baka wala pa akong magamit. Wait, baklasin ko lang dun yun at kakain muna ako. So, ayan. Baklas ko na F7. Ito nga yun. Yung dito para sa EK to. 40 lang to eh.
Yan o, 40, kita ba? 40.1, 40.2. So, yung kinonvert ko, ito, sa EG, originally 50 mm yan eh. Or 49. Tulad yan dyan. Naging ano na siya, nag-grind ko na down to 43. Kaso hindi pa rin pala kasya to. <laughs> Dapat need ko at least 40.6. Dito sinukat ko kasi yung sa coilovers doon. 40.6 yun nandun. So ang hirap lang. Kaya madilim ngayon kasi parang uulan na eh. Tingnan ko makukunan ko. Hindi ko ata makukuha. Ayun, yun, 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 yun. Wait lang ah. Ayoko na kasing ikat eh. Ah. Ah. Init. Yan. Yan. To. Ito, to STD coilovers na to, to standard yan. Pang EK na kasi yan. Tapos to, EG to. Then EG rin dito. Papalitan ko rin yung ano, subframe tsaka LCA. Ang mga sukatin natin. Sinukat ko kanina to 40.6, 40.5. Oh. So yun ang kailangan ko na width o diameter na ano. Daming jack kong ginamit. <laughs> Isa, dalawa, tatlo, apat. So ito, i-grinder pa natin to uli. So medyo nakakapagod lang talaga. Ay, kamote. So yan yung conversion na gagawin ko. Sabi doon sa ads ng seller, pang EK na to eh. Tapos pag uwi ko, hindi ko napansin. EG pala to. Yun, EG, BWR, EG. Eh, hinabol ko kasi yung kulay niya eh. Wala na ako ibang makitang kulay na blue na BWR. So, yan lang muna. Gagrinderin ko pa to. Balik na naman ako sa loob. Uulan na kasi ngayon. Wala akong masyadong oras. Yan, gagrinderin ko lang to. Hanggang sa maging 40.5. Nasa 43 pa to. So, malayo-layo pa. Malayo-layo pa. Pinaklas ko kasi umuulan. 41.5 pa last measurement ko nito. Kasya na dito eh. Ito yung nakakabit sa hatch natin. Pang EK daw to eh. Wait lang. Yan. Kasya na siya. Yan oh. Swak na. Tapos rubber yung feel niya pag kinabit. So ang sumasayad yung rubber, which is good. So, lagyan natin ng ek-ek na ganyan na washer. Ay, hirap ah. Kaya ang hirap ipasok. Ay, hirap ipayun. Sentro natin. Parang layo ng kulay ng washer ko.
Yan. Ay, pumasok ko ito. Yun. Sok na siya, may play. Sakto lang naman yung play, hindi grinding feel, para siyang rubber feel pa rin. To, kaya gusto ko yung ganitong bushing kasi nakalabas yung rubber niya. Yung OEM kasi, yung spindle or inserts, yun yung nakadikit sa aluminum. So kumakayod. Ito medyo maganda to. Yan, try natin kabit yan next time. Maulan ngayon sa labas eh.